Hi guys, so for today's vlog, so oh, kinilaw, kinilaw, ano? Kinilang tahong, hindi yan tahong.
Ayan o. Oyster. Talaba.
<laughs> Wait lang, ulit. Hi guys, so for today's vlog, gagawa tayo ng kinilaw na talaba. So ito yung talaba na pinakuluan ko na siya, guys. Tapos meron tayong jalapeno or sili, ginger or luya, sibuyas, or onion. Ito yung kalamansi natin. Yan guys, fresh na fresh pa yan from puno. Ayan yung puno guys, dito <laughs> libre lang. Libreng libre lang yan. Sinusungkit namin dito guys. So, pag gusto namin kumuha. Yan. <laughs> And then, lagyan natin itong Knorr konti. And then, black pepper or paminta. Ayun nga guys. So, gawin natin. Tara guys. Tignan nyo kung paano ako gumawa. Okay guys, start na tayo. I-open lang natin tong talaba. Ganyan. Nilaga ko naman na yan eh. Ayan. Tapos, tanggalin natin siya sa shell niya. Ayan, ganyan lang guys. So, natanggal ko na siya. Ito nga guys. Tanggal na lahat. Ayan. Ito. Ayan. Wow! Ang lalaki ng laman. Ito ba natanggal? Oh my God! Ito guys, so gagayatin ko na siya. Tanggalin na natin sa shell. Ganyan. So, ayun guys, gagayatin na natin tong aking malaking talaba. <laughs> Yung talaba guys, ayan, sobrang laki niya guys. So, fresh na fresh yan. So, gayatin natin ng maliliit lang. Ganyan. Or malalaki, pang sarili naman natin eh. Ayan guys. So, ayan. So, ayun nga guys. So, after ko siya magayat, lagay na natin siya dito sa aking bowl na favorite na Hello Kitty. Ayan. So, ito na yung ano, yung sibuyas. Add na natin. Luya. Chili. So, ito guys, pipigain ko na yung kalamansi na fresh from puno tree. Ayan, guys. So, ito guys. So, napiga ko na siya lahat. Last one na to. Ayan. Timplahan na natin, guys. So, ito nga guys, lagyan natin siya ng Knorr. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako nag-aasin dahil Maalat. Bawal kami sa maalat. So, ganyan lang, konti lang. Tapos, add na natin tong paminta o black pepper. Ganyan. Depende kung gaanong karami yung gusto nyo. Tapos, i-mix lang natin siya. So, yan guys. Diba? Sobrang sarap niya. Huwag niyo na siyang lagyan ng suka. Kalamansi na lang para healthy, vitamin C. Ayan. So, mix-mix lang natin ganyan. So, ito guys, done na. Ang sarap niyan guys, lalo sa mga mangiinom. Nako, pulutan, the best! So, ayun guys, thank you for watching my vlog. Bye guys! See you next time.